Magandang araw sa ating lahat. Dalangin ko na nasa mabuti kayong lahat. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa ginawang himala ni Jesus na ang tubig ay ginawa niyang alak, pero bago yan ay nakikiusap ako na paki-like ang video and share. Sa hindi pa nakakapag-subscribe ay mag-subscribe na. Ang tanong natin, ang paggawa ba ng alak mula sa tubig doon sa kasalan ay ang pinakaunang himala na ginawa ni Jesus? Ano ang sagot ninyo? Ating pag-aralan ang usapan ni Jesus at ni Maria na ina ni Jesus ay lumalabas na hindi ito ang pinakaunang himala na ginawa ni Jesus na gumawa ng alak. Basahin natin kung bakit ito ang aking pag-aanalisa na hindi ito ang pinakaunang himala ni Jesus. Kinapos ng alak, kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya, naubusan sila ng alak. Sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo akong pangunahan, ginang. Hindi pa ito ang panahon ko." Sinabi ng kanyang ina sa mga naglilingkod, "Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo." Sa ating nabasa, hindi yan sasabihin ni Maria kay Jesus kung hindi niya kayang gumawa ng himala na gumawa ng alak. Ayon sa usapan nila ni Maria, hindi ito ang unang himala na gumawa ng alak si Jesus. Pero bakit sinasabi ang Biblia na ito ang unang himala ni Jesus? Ang nangyaring ito sa Cana, Galilea ay siyang unang kababalaghang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito'y inihayag niya ang kanyang kadakilaan at nanalig sa kanya ang mga alagad kung ating aanalisahin ang talata. Specific ang pagkakasabi sa talatang ito, ang unang himala sa Cana, Galilea. Ito ang una niyang himala sa Cana, Galilea. Kaya may mas nauna pang himala na ginawa si Jesus bukod sa Cana, Galilea, na hindi pa siya nag-uumpisang mangaral. Kaya may nakikita na sina Maria at Jose na ginagawa si Jesus na paghihimala sa kanilang lugar sa Nazaret. Sa kabataan na lang Jesus, may masasabi na tayo na himala. Hindi normal sa isang bata na magkaroon ng kaalaman nang hindi ito nag-aaral. Basahin natin. At nang ikatlong araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong, at ang lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Ito ay katunayan na masasabi ng himala, isang batang Jesus na mas marunong pa sa mga guro ng kasulatan.
Yung nakikita ni Maria kay Jesus ay inililihim niya dahil si Jesus ay anak ng Diyos. Basahin natin. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging isang masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Alam ni Maria kung sino si Jesus. Hangga't maari ay malihim ang mga himalang ginagawa ni Jesus. At mabalik tayo sa ginawang alak mula sa tubig. Kaya nasabi ito ni Maria ay alam niyang kayang gumawa ng alak si Jesus mula sa tubig. Dahil nakita na niya ito dati. Hanggang dito na lang, please comment at ating sasagutin yan. Maraming salamat sa panonood. Please like and share.